Noong ika-16 na siglo, isang bantog na propeta na nagngangalang Michel de Nostredame, o mas kilala bilang Nostradamus, ang sumikat dahil sa kanyang mga hula. Ngunit bukod sa kanyang kilalang aklat na Les Prophéties, may isa pang aklat na itinuturing na nawawala sa loob ng maraming siglo, ang Vaticinia Nostradami, o mas kilala bilang The Lost Book of Nostradamus. Ayon sa mga alamat, isinulat ni Nostradamus ang aklat na ito sa kanyang huling mga taon, noong mas lumalim ang kanyang pagkaunawa sa hinaharap. Hindi lamang ito binubuo ng mga tula o quatrains, kundi mga kakaibang larawan na may misteryosong simbolismo. Ibinilin niya na ang aklat na ito ay itago sa Vatican upang hindi magamit sa masama. Sa loob ng maraming siglo nawala ang aklat at naging bahagi na lamang ng mga kwentong bayan. Ngunit noong 1994, isang Italianong mamamahayag na nagngangalang Enza Massa ang nakatuklas ng kakaibang manuskrito sa Biblioteca Nazionale Centrale di Roma ng Vatican. Ang aklat ay may markang M. Nostradamus at puno ng mga misteryosong guhit na nagpapakita ng mga kakaibang larawan, mga bituin, kometa at mga korona na bumabagsak. Ang bawat pahina ng aklat ay puno ng simbolismo. Isa rito ay ang lumilipad na kometa, binibigyang kahulugan bilang isang sakuna na magdudulot ng malaking pagbabago sa mundo. Sumunod ang tatlong hari, sinasabing sumisimbolo sa tatlong makapangyarihang lider na mag-aagawan sa kapangyarihan. At ang nahuhulog na korona, isang tanda ng pagbagsak ng mga kaharian at pagbabago sa pandaigdigang pamahalaan. May propesiya tungkol sa tatlong eclipse. Isa sa araw, isa sa buwan, at isa sa gitna na parang nagbubungguan ang nakaguhit sa kalangitan. Sa ilalim nito may tatlong korona na nakalatag sa lupa, mistulang nahuhulog. Ang tatlong eclipse ay pinaniniwalaang nagpapahiwatig ng matinding pagbabago sa kapangyarihan sa buong mundo, tulad ng pagbagsak ng mga kaharian o malalakas na lider. Binibigyang kahulugan din ito bilang simbolismo ng tatlong digmaang pandaigdig na magbabago sa kasaysayan ng sangkatauhan. May mga nagsasabing ito'y hula sa pagbagsak ng mga malalakas na bansa o ekonomiya sa kasalukuyan. Ang tatlong korona ay maaring kumatawan sa tatlong superpower na mag-aagawan sa kapangyarihan sa hinaharap. Isa din sa propesiya ay ang figura na nakasuot ng pulang balabal na may tatlong sungay ang nakatayo sa tuktok ng mundo habang maraming tao ang nag-aalitan sa ibaba.
Ang kanyang mga mata ay naglalagablab at hawak niya ang isang espada na may tatlong patak ng dugo. Pinaniniwalaang ito ay simbolismo ng pagdating ng isang leader na magdudulot ng digmaan at kaguluhan, ang tinaguriang Antikristo. Ayon sa mga interpretasyon, ang tatlong sungay ay kumakatawan sa tatlong pangunahing bansa o alyansa na kanyang sasakupin bago siya magkaroon ng ganap na kapangyarihan. Maraming teorya ang nag-uugnay dito sa mga makapangyarihang leader sa kasalukuyan o sa hinaharap na maaaring magdulot ng malawakang digmaan o diktadorya. Ang simbolismong ito ay naaayon sa ibang propesya ni Nostradamus tungkol sa tatlong Antikristo na magpapakita sa iba't ibang panahon ng kasaysayan. Isa pa sa propesiya niya ay ang malaking simbahan na nasusunog habang ang mga tao sa paligid nito ay nalilito at nagtatalo. Sa itaas ng simbahan, may isang mata na nagliliyab na tila nagmamasid sa lahat. Ayon sa mga interpretasyon, ito ay hula sa pagbagsak ng mga tradisyonal na relihiyon o krisis ng pananampalataya sa buong mundo. Ang nagliliyab na mata ay sinasabing simbolismo ng pagbubunyag ng mga nakatagong katotohanan na matagal nang ikinubli ng mga institusyon. May mga naniniwala na ito'y naglalarawan sa mga iskandalo at kontrobersya na kinakaharap ng ilang relihiyon sa kasalukuyan. Ito rin ay maaaring pahiwatig ng pag-usbong ng bagong paniniwala o relihiyon sa hinaharap. At isang propesiya tungkol sa isang malaking puno na may ugat na nakabaon sa mundo, habang ang mga sanga nito ay umaabot sa kalawakan. Sa dulo ng mga sanga may mga bituin na nagliliwanag. Binibigyang kahulugan ito bilang muling pagsilang ng sangkatauhan pagkatapos ng malaking pagkawasak. Ang puno ay simbolismo ng koneksyon ng lahat ng nilalang sa kalikasan at sa universo. Ang ilan ay naniniwala na ito ay pahiwatig ng isang panahon ng kaliwanagan o Golden Age, pagkatapos ng mga matinding pagsubok sa mundo. May mga interpretasyon din na nagsasabing ito'y patungkol sa pagsasama-sama ng teknolohiya at kalikasan sa isang balanced ecosystem. Isang tanong ang bumabalot sa kasaysayan ng aklat. Bakit ito itinago sa Vatican? Sinasabing natakot ang simbahang Katoliko na ang mga hula ni Nostradamus ay magdudulot ng kaguluhan sa lipunan. May mga nagsasabing ang aklat ay may kakayahang baguhin ang kasaysayan kung mapapasakamay ito sa maling tao. Sa huling pahina ng aklat, may isang larawan ni Nostradamus na nakatingin sa kalangitan habang may lumalabas na liwanag mula sa kanyang mga mata. Ayon sa mga interpretasyon, ito raw ay nagpapahiwatig na ang kanyang mga hula ay hindi natatapos sa kanyang panahon, kundi patuloy na magaganap hanggang sa hinaharap. Hanggang ngayon, ang Lost Book of Nostradamus ay patuloy na pinag-aaralan ng mga eksperto at palaisipan pa rin kung ang mga hula nito ay mangyayari nga sa hinaharap. Ngunit ang isang bagay ay malinaw. Ang kanyang mga propesya ay hindi lamang kwento ng nakaraan, kundi babala para sa darating na panahon.
Ano ang masasabi niyo sa videong ito? Ilagay ang inyong saloobin sa comment section at huwag mong kalimutang i-like kung nagustuhan mo ang videong ito. Malaking tulong na yan para sa aming maliliit na content creator. Mag-subscribe na din kayo at i-hit ang notification bell para maging updated sa mga susunod na video.